Mundo'y nagliwanag nang makilala.
Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Araw po ngayon ng linggo, November tenth, twenty twenty-four mga kababayan. Ang araw na pinakahihintay nga po ni Waldy Carbonell. O natatandaan niyo po ba mga kababayan na ito pong si Waldy Carbonell ay ah, naghamon ng duelo kay Mayor Baste Duterte. Eh dahil nga po sa naugat po ito mga kababayan, sa sinabi po ni Baste Duterte na bubumbahin daw po niya ang ah, Norte. Ito pong Ilocos Norte mga kababayan. Dahil daw po marami daw pong mga adik doon at mga rebelde. O, dahil po ay ang balitang ito ay nakarating kay Waldy Carbonell, o kaya sa galit ni Waldy Carbonell mga kababayan ay hinamon niya ng duelo. Kung saan nga po ay doon sila magkikita sa Luneta mga kababayan. At ito na nga po ang araw na pinakahihintay ng maraming nag-aabang kung ano pong mangyayari dyan po sa Luneta mga kababayan. Ito po, panoorin po natin ang video kung saan nga po ay naghihintay na nga po si Waldy Carbonell doon kay Mayor Baste Duterte. Ah, ito pong video na ito mga kababayan ay credit po natin kay Tropang Ilonggo. Sa kanya po yung video na ito. I-subscribe niyo po siya sa kanyang YouTube channel mga kababayan. Ah, ito po ay hihiramin lang po muna natin.
Mga boss idol, ah, kahit sa kanyang kalagayan ni Kawaldi, marami po kami, supporter po kami dito ni Kawaldi.
Rito. So wala ko tayong nakita ang uh, sumipot. No? Ayan.
Wala. Panis ang mga dutay.
Ah, ah, ito, idol.
Bumpalis ang mga dutay, bumpalis. Wala kayo mga dutay kayo, bumpalis. Pero sir, kumusta sir?
Kumusta?
Wala live din ako.
Kaya nga, dami mong viewers ah.
Wala, bumpalis ang mga dutay, bumpalis.
Kinalupit ah.
Di ba? Wala kayo mga dutay kayo, maputang ina kayo, mabumpalis kayo. Oo, putang ina kayo, nasaan kayo ngayon? Ano yan sir, ano yan? O, nasaan kayo mga dutay, mga bumpalis kayo, putang ina nyo. Mga putang ina kayo mga dutay, putang ina, bumpalis kayo. Nasaan kayo ngayon? Alas nuwebe na, wala pa kayo.
Si Kawaldi na lang uh, naghahamon kasi ang sabi ni uh, Baste,
Kaya ako nandito kasi gusto ko makita sa loob ng kung ano bubulak ka. Matapang lang kayo.
Pag uh, bumalik daw sila sa Malacanang, bubombahin nila yung mga Kailocanuan. Hindi naman maganda yun. Eh, dahil daw ma- madaming uh, drug addict. Okay? Eh, sa pagkaalam namin, so daming drug addict sa Davao City. Eh, bakit di niya yun ang unahin niyang bombahin?
Oo nga naman mga kababayan. Eh bago niya bombahin ang Ilocos Norte, eh dapat unahin niyang bombahin ang Davao. O hindi po ba <laughs> mga kababayan? Kasi doon ang mas maraming uh, adik eh. Doon ang mas maraming mga uh, drug poser eh. Nandiyan yung mga drug lord nakatira eh. Nagtaguan nga ngayon yung Davao mga kababayan ng mga wanted eh. O. Taguan ng mga wanted ngayon yung Davao. Kaya yun ang dapat niyang uh, bombahin. Bakit bubombahin niya ang Ilocos Norte? O, tuloy natin.
Kaya kami mga Ilocano, sumusuporta dito kay Waldy Carbonell. Alam mo, itong duelo, itong duelo, kaya siguro naisip ni Ka Waldy dito sa harapan ng uh, uh, monumento ni Gat Jose Rizal. Kasi si Gat Jose Rizal saka yung isang Frances, naghamunan, duelo din. Kinol, hinamon siya ng Frances, kinol ni Doctor Jose Rizal, hindi sumipot yung Frances. Ayan, ang istorya yan.
Dito tayo, sir. Dito.
Ayun. Parang ngayon ko lang po ata narinig yan mga kababayan ah. Na nung panahon pala ni Doctor Jose Rizal eh, nagkaroon din pala na pangyayari na ganyan na naghamunan ng duelo. Oh. Na ito palang si Doctor Jose Rizal ay hinamon ng Francis ng duelo. Pero nung pumasa si Doctor Jose Rizal, abay, hindi sumipot yung Frances. Ibig sabihin, tagi talagang matapang din pala si Doctor Jose Rizal, ano mga kababayan? Ang pagkakalam natin eh, si Doctor Jose Rizal, eh, ang kanyang ginamit na uh, pamamaraan sa pakikipaglaban sa mga Kastila noon ay ang kanyang talino at ang kanyang mga isinulat na mga uh, libro para magising ang ating mga mamamayan sa mga uh, mapaniil, map- malupit na patakaran ng mga Kastila noon. O, pero pala eh, pagdating pala sa ganitong uh, sitwasyon eh, lumalaban din pala ito si Doctor Jose Rizal. Tuloy natin.
Dito tayo, dito tayo. Oo. Ayan. Ayan po si Carbonell mga kababayan. Ayan. Ang dami po pumunta rito at napakita ng suporta nila kay Carbonell po mga kababayan. No?
O yan nga po, si Waldy Carbonell mga kababayan, yung nakatalikod, naka-black ng jacket. At naka-sombrero siya ng sa Muslim. Eh, isa po itong Muslim si Waldy Carbonell mga kababayan.
Ayan, ayan si Car- Waldy Carbonell.
Mainit dito. Saan tayo?
Dito tayo, Kawaldi, Kawaldi. Dito tayo.
Doon lang sa malilim.
No, no?
Malilim. Sa kabila, sa kabila. Doon na lang sa sasakyan, malilim. Ay, sa...
Dito, dito.
Nandito po si Carbonell po mga kababayan, live na live yan, no? Ayan. So sa mga kababayan natin, ayun po, matapang na naghamon sa mga Duterte uh, duelo dito sa may uh, Luneta Park, mga kababayan. O, sa mga ano dyan, ha?
Tatanong, ikaw na lang.
Ano masasabi mo ngayon?
Ang masasabi ko ngayon, ah, talagang si Kawaldi ay isang ganap na mandirigma dahil pinatunayan po ni Kawaldi ah, yung hamon duelo sa mga Duterte ay talagang dito natin masasabi na talagang dala-dala niya ang buong payag niya. Wala siyang iniwan sa kanyang pagkatao ng mga boss. Ah, kaya hanga na hanga po si Mandirigma sa katapangan ni Kawaldi. So ngayon, si Duterte o Baste o sino man sa kanila ay wala pong humarap.
Ayun, eh, sir, yung mga
Ayan mga kababayan, eh, sayang hindi din po tayo nakapunta dyan. Yan, totoo niyan eh, pupunta, pupunta rin po sana ako dyan sa Luneta. Yung problema eh, medyo malayo pa po ang aking panggagalingan. At saka isa pa eh, mayroon po akong inunang ah, obligasyon na dapat ibigay natin sa kanya. Dahil nga po sa araw po ng linggo ngayon, siyempre, ah, kailangan muna natin ah, magsamba. Ayun ang ating priority mga kababayan. Kaya hindi na tayo nakapunta dyan. O kaya ay ito, uh, nanghiram na naman muna tayo ng video. Muli po, inuulit po natin. Ha? Video po ito ni Tropang Ilonggo. Credit po natin ito sa kanya.
D D S, yung mga vlogger ng D D S.
Ah, shout out pala, shout out pala sa mga ah, okay, okay.
Ayan.
Shout out pala no, shout out pala sa mga vlogger ng mga D D S. So nandito po kami ngayon, hindi po kami mga D D S at hindi rin kami ah, kumbaga kami ah, ano lang kami ha, normal lang kami, normal, patas lang kami. No mga boss, wala pong D D S po dito ngayon na dumating. Yung mga vlogger na D D S, ah, magpaka magpakatotoo na kayo.
Official kami naman sila.
Mag, ah, huwag kayong magpakatanga, huwag kayong maging bubo.
Mm-hmm.
No, huwag kayong magpakatanga, huwag kayong maging bubo mga boss.
Mm.
Kasi ah, hindi pa kayo nag-isip, no, hindi pa kayo, ang amo ninyo, ang amo ninyo si Duterte, natutulog sa malambot na higaan, naliligo sa naka-jacuzzi, nakasakay sa magandang sasakyan. Pero kayo, kayo mga D D S, tagpi-tagpi na bahay ang inyong tinitirahan. Tapos, sa, ah, sobrang, sobrang siksik ng siksik, para kayong mga surok. Siksik ng siksik kayo dyan kay
<laughs> O yan ha, mga D D S. Narinig niyo yun. Eh para daw pala kayo mga surot eh. <laughs> Patay tayo dyan. Tuloy, tuloy.
Duterte na wala naman, naman kayong mapapala, wala kayong pinagkaiba din. Yung mga supporter ni Quiboloy, yung mga supporter ni Quiboloy, okay.
Hmm.
Yung mga supporter ni Quiboloy, yung mga lahat ng mga membro ni Quiboloy, yung mga membro ng mga
Parang ginagawa niya joke-joke lang.
Hindi, sadya, sinasadya niya yan, pero naduduwag siya sa
that time natutulog sa malambot na higaan, paliguan,
Hindi totoo yung anti-drug war. Yan ay formula para materrorize ang buong bansa.
Yes.
At habang tayo natatakot, pinapalakas natin loob niya.
At ang mga nag-suporta kay Quiboloy, ang mga nag-aasura na kayo, no?
Kaya dapat ang mensahe ko, huwag tayo matakot.
Mga pulubi ang sinasabi ninyo.
Kasi pag pinapalakpakan siya, para nating uh, sinasabi, tama ka, Duterte.
Kayo ang babayaran talagang bobo talaga kayo lahat. Lalo na itong mga supporter ng mga D D S.
Mag-iwas pa.
Eh ngayon sinasabi nila, dahil nanalo na si Donald Trump, eh nilalabas sa mga D D S vloggers na actually twenty seventeen pa pala yung balita na inimbitahan daw ni Trump si Duterte sa Washington.
Talaga totoo, as in, literal na mga bobo talaga. As in, bobo talaga. Totoo, totoo lang sinasabi ko, totoo, as in, totoo.
Nung chinek ko, two thousand seventeen interview pa pala.
Bakit? Masyado kayong bilib na bilib.
Uh, hindi bali po yun. Ang importante, dapat parusahan siya ng Pilipino.
Kaya sinasabi ko sa kanya, mga kaibigan ko nung panahon na yun, mga twenty sixteen.
Nagkasala siya sa Pilipinas, parusahan natin siya.
Okay. Saan niyo po siya gustong makasuhan? Dito sa Pilipinas o sa I C C?
Mag-aral din kayo.
Eh, humarap na lamang siya sa akin sa Luneta.
Problema sa mga Pilipino eh. Uh, kung sino
<laughs> Eh, sa Quadcom, eh, paano sa Quadcom? Ayaw rin humarap.
meron kayong sariling prinsipyo kung sino dapat ang
Eh, kaya nga mas mabuti sa Luneta eh. Ang problema sa kanya, gusto
Ayaw rin eh.
dapat lahat ng mga Pilipino ay Ay, siya lang naman yung matindi doon.
niya sa impyerno magkita, hindi pala mag-rest.
Kailan, sir, kasi ang taga, maraming nagtatampong mga followers niya.
Hindi yung kung saan saan
O, yan nga po mga kababayan ang kaganapan na nangyayari dyan sa Luneta. O kung saan nga po ay talagang naghintay po doon si Waldy Carbonell. Pero wala pong Baste Duterte na dumating. Ayan, ganyan po katapang ito si Waldy Carbonell mga kababayan. O itong mga Duterte naman mga kababayan, eh sila pala matatapang lang sa interview. Pagka may nakatutok na camera, in-interview, ang tatapang. Parang mga astig. O, talagang asta, eh, kala mo talagang pinapakita na, pinapakita nila na sila lang ang matapang. O, pero sa ano pala, hahamunin mo na, eh, nawawala yung kanilang yagbols. Umuurong. O. O, eh, dapat pinakita dito ni Baste Duterte na totoo yung kanyang tapang para Kumbaga sa ano eh, muling bumalik ang tingin ng mga tao sa kanila na talagang sila nga ay matapang, gaya ng kanyang ama na sinasabing eh, kita mo naman sa lumalabas sa bibig ni Rodrigo Duterte, puro patayan, puro mura. O, tapang eh. Ayan ang maririnig mo. O, pero sa ano pala, eh, sa aktual na laban na pala, inawawala pala yung kanilang yagbols, umaatras.